Hello! Magandang araw po sa lahat. Meron po ako ibabalita sa inyo. Kung naalala nyo po, nakaraang uh, live stream ko po na naghahanda po ako para sa assessment namin sa local, local government po. So, magandang balita po guys kasi out of twenty-six barangay, isa po ako sa nadala sa top five. So, sa susunod na araw po, sa Wednesday, meron po kaming uh, assessment uli from the national. So, ang limang barangay na nasama dito ay ito po ay para sa uh, mga national na po ang pupunta sa amin. Nung nakaraan po, uh, local lang po yun, dito lang po yun sa aming municipality. So dahil nasama po ako sa top five out of twenty-six barangay, so i-assess naman po uli kami ng national. So yun, ito guys, sinanda ko pa yung uh, ibang uh, bagay na pwede idadagdag ko po doon sa nakaraang assessment namin na if ever man po, pagpalarin po. So, sa ngayon po, gagandahan ko na uli po para mas lalo ko pang gandahan para po uh, masungkit natin ang nararapat para sa atin. So, okay po. Bye. Guys, tingnan nyo po kung anong ginagawa ko ngayon. Ayan po, uh, ayusin ko po itong flowchart na ito. Da, gagandahan ko pa po para uh, presentable naman po siya sa darating na national evaluation po. So, ayan po, ayusin ko po ito. So, panoorin nyo lang po ako kung anong gagawin ko dito para mapaganda ko pa uli. Lalong gagandahan ko po talaga ito. So, halina po kayo. Tingnan nyo po kung anong aking ginagawa. So, ayun guys, yung unang pinasa ko sa unang assessment namin sa local. So, ito po siya. Maliit lang kasi naka-folder po siya. So, ngayon, dahil nasa national na po, uh, ginalingan ko na po. Ginawa ko na siyang malaki. Ito na po siya. Ayan. So, malaki po ang pinagkaiba. So, kailangan ayus-ayusin natin. Pwede naman po natin ipagawa siya ng, ano, ng tarpaulin. Kaso nga po, eh, parang alanganin na po sa oras. Ah, hindi natatanggapin ng gumagawa dahil marami na po silang ginagawa. So, uh, ako na lang po gumawa ng paraan para mapayos ko po. So, ayan na po siya. Maganda na po siya dahil nalakihan ko na po. Ayan po. Ayan. So, ang gagawin natin, uh, lagyan ko pa ng kartolina para medyo makapal-kapal. Ayan.
Medyo makapal po siya. V A W C flow chart in handling V A W C cases. So, ito po siya ang isa sa nire-record po nila sa amin nung nakaraan. So, kailangan natin pagbutihin dahil nasa national, ano na po tayo, uh, national assessment. So, kailangan gandahan. Ayan, kung nakita nyo guys, dito ako sa room namin, sa may loob ng kwarto gumagawa. Ayoko kasi may istorbo sa labas. Ayan. So, ang gagawin natin, didikitan po natin para maayos naman po siya. Ayan, nakita nyo po, may lamesa po ako dito. <laughs> Portable table po. Didikitan lang po natin. Yehey! Gawa na! Ayan. Ayan, maganda na. So, diba? Malapad na siya, guys. Kaysa dito, oh, ang liit. Ayan, guys, nakagawa na tayo. Maganda na siya. Kaysa i-compare mo dito sa maliit, ayan po. Tsaka malabo pa. So, ayan po, maganda na po siya. Ayan. Ang galing talaga ni Inday Bangis magdiskarte, oh. Siyempre po, pang national na po yung aming mga... Yung mag-evaluate po sa amin ay galing na po sa national. So, galingan natin. Yan, yan. Okay na siya. Yan. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.